Uy, ate.
Ayan po, yung batang makulit. Nang bibigyan niya daw yung mami niya ng flowers.
Ito for me.
Hi ka, hi.
Ito me.
Hello ka, hello.
Akin to. Uy, ate.
Hello.
Uy, mami.
Hello everyone.
May flowers ka ako.
Oh, dagdagan mo pa yung flowers mo. Konti lang yan. Bigay mo kay mami tsaka kay ate. Dagdagan mo ko. Konti.
I found it out there. Here, Daddy.
Okay.
Here. Bata. <laughs> Bata to. Uy, Daddy. My mom here.
Kanino mo bibigay yung flowers?
Um, kay Mami saka ate, kay Daddy to. <laughs>
Saan yung kay daddy dyan?
Oh! I found it again. Ang dami! Before everyone there. Oops, diba? Mm. Mm. Ay!